Mga kalapatids, kukuha po tayo ng oregano at ipapakain natin sa ating mga alagang kalapate. Are po, ang dami po din sa aming tanim na oregano. Are po ipapakain natin sa kalapate. Are po mga kalapatids, ang nakuha nating oregano, ilalagay po natin sa ating mga kalapate. Mga katukay, are nga pala po ang ating kak section. Ay kakaunti na po ang laman na rin. Ay lalagyan po nga natin ng oregano.
Oregano.
Hawak mo saan? Papakainin po natin.
Mm. Thank you, everybody.
Huwag mong himi. Mga katuka, are po ang ating ilalagay din sa ating mga kak. Kakaunti naman po are. Yan mga katukay. Yan po kakainin na nila. Tinutuka po yun ng ating mga alagang kalapate. Oregano. Yan po ay napakahalaga. At masustansya po yun sa ating mga alaga. Yan po mga kalapatid. Siya naman po ang ating mga hen, hen na kalapate, hen section. Lalagyan din po natin ng oregano. Yan po mga ating mga hen ay medyo marami-rami naman kumpara sa ating mga kak. Kaya hindi po ang ating gagawin. Baka lang po makalipad eh. Kalapatids, ari, ari naman po sa ating mga pliers. Lalagyan din po natin ng oregano. At ari po isa sa mahalaga sa ating mga alaga. Pag maulan mga katukay, ari pong oregano ang aking ibinibigay sa ating mga alaga dahil ari po ay napakaganda sa kalusugan ng mga kalapate. Yan naman po mga katukay, baka sabihin nyo hoy gutom. Yan naman hoy pinapakain namin. Ayun o. Yan lang po gusto, gusto lang din po talaga nilang kumain ng oregano mga katukay. Yan pong ibang yan ay inakay pa.